Mga kapatid na balataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, bumaba si Jesus kasama ang labindalawa at tumayo siya sa isang patag na lugar. Naroon ang marami sa kanyang mga alagad at ang napakaraming tao buhat sa Judea at Jerusalem at sa mga bayan sa baybaying dagat ng Tiro at Sidon. Tumingin si Jesus sa mga alagad at ang kanyang sinabi, "Mapalad kayong mga dukha, sapagkat ang Diyos ang maghahari sa inyo. Mapalad kayong mga nagugutom ngayon, sapagkat kayo'y bubusugin. Mapalad kayong mga tumatangis ngayon, sapagkat kayo'y magagalak. Mapalad kayo kung dahil sa Anak ng Tao kayo'y kinapopootan, pinagtatabuyan at inaalimura ng mga tao, at pati ang inyong pangalan ay kinasusuklaman. Magalak kayo at lumukso sa tuwa kung ito'y mangyari, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga propeta. Ngunit sa aba ninyong mayayaman ngayon, sapagkat nagtamasa na kayo ng kaginhawahan. Sa aba ninyong mga busog ngayon, sapagkat kayo'y magugutom. Sa aba ninyong nagsisitawa ngayon, sapagkat kayo'y magdadalamhati at magsisitangis. Sa aba ninyo, kung kayo'y pinupuri ng lahat ng tao, sapagkat gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga bulaang propeta. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Mapalad ka ba? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ika-anim na linggo sa karaniwang panahon. Sa ating ebanghelyo ngayon, tayo ay binibigyan ng pag-asa. Marami sa atin ngayon ay nakakaranas ng mga pasakit at paghihirap sa buhay. Marami sa atin ay nagugutom, tumatangis, kinapopootan o kinaiinisan, pinagtatabuyan, inaalimura at kinususuklaman ng iba. Tayo ay binigyan ng pag-asa ng Diyos na sa kabila ng mga bagay na ito, basta kapiling natin ang Diyos at gumagawa tayo ng kabutihan sa iba, sa bandang huli tayo ay makakaranas ng gantimpala sa piling ng Diyos. May mga tao rin naman na nasa ginhawahan, nakakaranas sa kaginhawahan, nakakaranas sa kagina ng uh, kasaganaan, pero gumagawa naman ng hindi maganda sa ating kapwa o sa kanilang kapwa. Sila, sa bandang huli, ay makatatanggap ng kaparusahan. Harinawa, sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa ating pananampalataya, tayo ay magpatuloy sa paggawa ng mga wasto, kahit na marami sa atin ay nakakaranas sa paghihirap at katustahan. Tandaan natin na sa bandang huli ay may naghihintay sa atin na kaginhawahan sa piling ng Diyos. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang munting panalangin. Panginoon, alam namin na alam mo na nakakaranas kami ng mga paghihirap at kapighatian sa buhay. Alam namin na ikaw ay aming kasama at karamay sa bawat pinagdadaanan namin ngayon. Tulungan po kami na malagpasan ang mga ito at para balang araw ay makamit namin ang tagumpay sa inyong piling. Amen.